Good morning guys. Ayan, at nandito ko ngayon sa kalsada. Kalalabas ko lang ng aming bahay at pupuntahan ko yung kasama ko na kami ngayon araw na ito ay magja-jogging. Ang oras guys nito ay nasa 4:30. Ayan, sa pagkakataong ito ay inaantay ko ang aking kasama dito. Ayan, at medyo madilim pa nga dahil nasa 4:30 AM pa lang tayo. Dito sa malapit sa amin ay inaantay ko ang aking kasama sa pagja-jogging. Message naman na ako sa kanya na andito na ako sa harapan ng kanilang bahay. Siguro ay kaya medyo natagalan dahil nagbibihis pa siya. Ayan, dumating na nga ang aking kasama. Wow, ang sexy naman ang kasama ko.
Kanina ka pa? Yung ano, nung nag-message ako, sabi ko sa'yo, andito na ako.
Gigising ako. Dito ka naghintay? Dami ng tao.
4:30, ayan, at marami ng mga sasakyan na dumaraan-daan.
Doon tayo banda.
Ayan guys, at medyo basa ang kalsada dahil kaninang madaling araw ay medyo umulan.
Pag nandyan ako, ako yung pinag-aano nila.
Basa, oh.
At kitang-kita ang kalsada na basa nga.
Gaano yun pag hindi ko dinaanan.
Akala ko nga hindi titigil ang ulan. Naku, kako, sabi ko ay mayroon pa naman kaming jogging
Marlene, yung jogging.
Talaga?
ngayon ng aking kasama. Baka hindi matuloy.
Pero maganda doon sa District Kamian kasi may mga exercise.
Pero buti na lang at hindi na umulan. Tumigil din yung ulan. At lakad-lakad muna kami ng aking kasama. At medyo kalayuan ay natanaw nga namin yung nagtitinda ng taho at nilapitan nga namin ito at bumili kami ng taho.
Hindi ka na nagtinda dyan, ha?
Magkano po yung Yan, magkano?
Kung ako sa'yo, bitawan mo na lang muna.
Oo nga.
Ayan, at tamang-tama ay nabili nga kami dahil hindi pa kami nagkakape ng aking kasama bago umalis ng bahay. Ayan nga pa, naisipan nga namin na bumili nga ng taho para malagyan naman ng pagkain yung tiyan namin. Ang sarap guys ng taho at ito nga ay mainit-init pa. Ayan nga, thank you. Ayan, at makakain nga. Sarap nga talaga ng taho.
Ayan, at nang makabili na nga kami ay ayan, naglakad-lakad na nga rin kami. Ayan, at habang naglalakad kami ay kumakain kami ng masarap na taho.
Na ano yan? Wala, eh, sila-sila lang kung sino lang mas malapit.
Kaysa dyan.
Tatanggalin mo. Kita mo na ngayon.
Hindi magkakamag-anak.
Lakad, lakad. Ay, kami na.
Ay, kabit! Kain tayong taho.
Wow. Taho pa more. Nakabidyo tayo, kami ah.
Taho muna kami.
Ako kaya? Gusto ko picture. Ay, 5:03 nga kami ah.
Ayan, dito tayo dadaan sa McDo. Pagkalagpas na nga namin dito ay magja-jogging na kami ng aking kasama dito. Ayan guys, at ayan, nagja-jogging na kami ng aking kasama dito.
Jogging. <laughs> Yan ang kasama ko sa pagja-jogging.
Ayan, at kasama ko nga si Kabet.
Ayan. Jogging kami.
Ayan, napakabait na kaibigan ito.
Sana bukas na.
Ang alin?
Sana sarado pa. Halika na kami ah.
Sige, sige. Yan.
Woohoo!
Ayan, at tawid-tawid kami. Dito nga kami pupunta sa HB Park, Bistekville. At chinek nga namin muna kung may tao dito kasi sarado pa yung gate. Okay, open naman pala yung gate kaya pumasok na kami ng aking kasama.
Oh.
Ayan, at makikita natin na meron ditong mga iba't ibang klaseng palaruan.
Ah, ganon.
Ayan, pwede rin mag-exercise.
Ayan. Oh, wow.
Wow, kami ah.
Tulad nitong kasama ko dito, ayan o, oh, nag-e-exercise.
Wow.
Opo, opo. Salamat. Magpa-sexy tayo. 1, 2, 3, 4, 5.
Wow. Dito naman ay, ano naman dito, Kab? Ito.
Oo, sige.
Sige lang.
Ayan, meron ditong duyan. Ayun ang padulasan. Ayan, magi-start. Ayan, padulasan. And then, papunta doon. Bali, dalawa yung padulasan. Ayun, at saka, ayun, mayon, yan. And ito may, ayan.
Ayan guys, at akyat tayo dito. Ayan, at dahan-dahan tayo dito at medyo madulas nga ang lalakaran. Ito pang balas. Ito naman ay padulasan. Ayan, at itong medyo mataas naman ay, ayan, padulasan din. Dun sa banda naman dun ay duyan. Ito rin dito makikita rin na meron din duyan dito.
Ayan, baba tayo dito. Ayan.
Dito naman tayo sa Sisu. Ayun guys, ang aking kasama, todo bigay. Ayan. Ganda talaga na tayo ay nagja-jogging, nag-e-exercise. Lalo na nga at medyo nagkakaedad na, kailangan talaga natin ang exercise. Dito ay kailangan iunat ang ating likod. Napakasarap talaga na mag-exercise. At napakahalaga nga sa atin ang pag-exercise. Ay ito nga ay nagpapalakas sa atin ng immune system. At napapaganda rin ang pag-ehersisyo ang daloy ng oxygen at nutrients sa ating katawan. Ayan nga guys, at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-exercise.
At ang kahalagahan nga ng pag-exercise sa ating katawan, at ito nga ay nagdudulot din ito ng sigla sa araw at higit nga sa lahat ay maging maayos din ang pagtulog sa gabi. Ayan, ang sarap talagang mag-exercise. At guys, ang iba pang mabuting dulot ng pag-ehersisyo ay ito nga ay mabuti nga sa ating katawan. At nang matapos na tayo doon ay dito naman tayo uupo. Pag napagod ka na, ayan, mag-relax-relax muna, upo-upo muna tayo. Ito nga at di rin nagtagal ay lumipat uli kami sa eto dito sa exercise na ito. Guys, ayan ay hindi pa ako sanay dyan kaya ganyan-ganyan lang muna.
Ayan guys, next naman ay ang duyan. Yan ang favorite kong duyan. At nung bata kami ay ang duyan namin yung sako. Ayan, tatalian magkabilang gilid. Tapos may lubid itatali sa taas. Ayan, at pag natali na, ayan, pwede na tayo magduyan. Salamat sa park na ito at nakapag-exercise kami. Ayan, at nakapagduyan-duyan, marami kaming nagawa. Di rin nagtagal ay, ayan, uuwi na rin kami. Salamat sa HB Park, Bistekville. Ayan, thank you, thank you. Sana makabalik uli.